Welcome to Henry Ka Engie TV. Good morning po. Ngayon po ay December 24, 2023. Binisita ko po itong aking mga tanim. Ayan po yung aking mga tanim, didilig ko po. Yan po yung mga kamatis ko, yung mga bunga, ang dami. Tapos ang daming bulaklak. Tingnan ko lang po yung resulta kung na ano ko yung mga insekto. Kasi nga po ito ay aking spray. Spray ko po ito ng Brodan at saka ng fungicide. Yan po. Yan po, maganda po yung kinalabasan. Nawala po yung mga insekto. Wala na pong uod. Sana po ay gumaling na yung kanyang fungus. <clears throat> Para po wag masira. Sayang po kasi. Kaya inuna ko na pong didilig itong kamatis kasi po itong kamatis na to, eh initsahan ko po ito ng pataba din nung Friday. Pagka ano ko po nito, pagka bomba ko, ay initsahan ko rin po sila ng pataba. Yan. <clears throat> Para malakas ang katawan nila. Yan. Yan po ay maganda naman naging resulta. Yan, oh. Gumanda po sila. Tapos yun nga, nawala yung insekto. Nawala yung mga white flies. Yan. Ang ganda na po, ang Laguna. Yan po, ang ganda ng kamatis, ang Laguna nila. Tapos po maya-maya, yung sili naman po ang aking didiligin. Tingnan ko rin po kung nawala na yung langgam. Yan po ito, nawala na po yung mga nito, nawala na po yung mga insekto. Pero para po sigurado, ulitin ko pa po sila sa isang araw habang maliit pa yung bunga. Ulitin ko po sila kasi nga po, buti naagapan ko po, kung hindi po masisira po sila. Yan po ito, napunggos po yan. Kaya po ganyan na itsura. Pero yan, nawala, gumanda na po yung dahon nila. Gawa nga po ng na-spray ko sila at saka naabunuhan ko sila ng urea. Inabunuhan ko po sila sa isang linggo naman. Abunuhan ko po sila ng potas, so 0060 para sa kanilang bulaklak at saka sa kanilang bunga. Yan, para po mas dumami pa yung kanilang bunga. Yan. Bumibili po ako ng pulyar. Wala po ako mabiling pulyar na nakapak. Eh, mahal po yung pulyar. Kaya po yun, hindi ko na po na-spray ng pulyar ito. Bali, ang nagagamit ko lang po dito, fungicide at saka yung insecticide. Tsaka nga po, abunan ko sila ng 0060 o yung potas para mas maganda yung kanilang magiging bulaklak at saka kanilang pagbubunga. Ayan po. Ayan po, tapos na po ako sa aking kamatis. Ngayon po ay pupunta naman ako sa aking sili. Ayan, tingnan ko po kung ano naging resulta. <clears throat> Kung yung mga langgam po ba ay nawala. Kasi nga po, medyo matapang na ginamit kong gamot. Yan po ay Brodan. <clears throat> Ayun, siguro po eh napatay na niya yung mga langgam. Ito po. Tingnan po natin. Ayan po yung sili. Ayan po, wala pong langgam. Kasi po, noong isang araw, bago ko ito sprayin, madami pong langgam dito sa mga puno na yan. Ngayon po ay wala na. Ayan po, maganda na ngayon. No? Ayan.
May damo-damo konti. Ito naman po yung aking didiligin ngayon. Ito po. Wala na pong langgam. Tapos po dito, ito po malalaki na po yung natin sa loob eh. <clears throat> Ito po kasi nasa loob na to. Eh una ko po itong, ay, may bunga na nga po. Yan po, bunga na po yan. Yan. Una ko po itong tinrim sa ilalim. Kaya po ayan, ang ganda na. Ang lalaki na. At saka malalago na po sila. Yan. Ngayon po yung aking didiligin yan. Kuhanin ko lang po yung hose. Tapos po ito yung aking mustasa. Yung mustasa po na to, ito po ilalagay ko rin sa may plastic. Kasi po medyo marami to. So sobra po niya sa gulong na yan. Kaya po doon ko po ilalagay sa plastic yan. Sa plastic na nakuha ko sa bodega. Ayan po. Magdilig na po tayo ng sili. Buksan ko lang po yung hose. <clears throat> Ngayon po ano pa lang. December 24. Ayan po. Unahin ko na po diligin yung gawin na ito. Po, hanggang Laguna po. Wala po siyang insekto ngayon. Naubos po lahat ng langgam. Pinatabaan ko rin po ito. Kaya po ayan, oh, gumanda po yung resulta nila. Ang lalaki na. Lapad po ng dahon niya. Ayan. Gawa nga po yun na kasi meron po yung tayong manok o chicken dung. Kaya po yan, mas maganda po yung dahon nila ngayon. Ang lalaki. <clears throat> Sa kabilang linggo po, isabay ko po sa kamatis para lagyan ko rin po ng potas o 0060 para sa kanyang bulaklak at pamumunga. Ayan po. Para mas lalo pong gumanda. Mas maganda naman po yung bubunga niya nun. Sige po, at magdidilig po muna ako. Ayan po, tapos na po ako magdilig ng kamatis at saka sili. Ito nga po yung mga sili ko dito. Ang lalaki na po nila. Ang lalaki na po niyan. Ito po yung una kong tinarim sa ilalim. Mabilis pong lumaki at nalago. Kaya nga po, tinarim ko na po sila lahat para lumago rin po sila kagaya nito. Lahat po pala, napagsabay-sabay ko na yung pag-trim para magsisinlaki po sila. Yung iba po kasi, hindi ko agad na-trim. Inano ko po kasi, sinapo lang ko po muna sa kanila. Eh, nakita ko po maganda yung resulta. Kaya po yan, tinarim ko na po sila lahat. Yan po, malalaki na po sila. Ito po yung nakakain ng langgam. Eh, yung nangulot. Eh, yan po, eh, dahil nawala ni langgam, sila po ay magiging normal na uli. Ayan po, maayos na po. Kasi po natanggal ko na yung langgam. Ngayon nga po ay kukuha po ako ng puso ng saging. Ilalagay po sa sinigang na bangus. Yan po yung puso ng saging. Mababa lang po yung saging dito. Kukuha ko. May dala po ako lingkaw. Ito po yung aking pangkukuha ng puso. Ito yung pinto. Ayan. Mababa lang po ito. Sige po, kukuhanin ko po muna. Mababa lang po ito. Alam pa ito ng cellphone.
Yan po. Kailangan po pala ng ano, tuntungan para maabot ko. Kuha lang po ako ng tuntungan. Ayan po, nakuha ko na isang puso ng saging. Okay na po ito. Panlagay lang po sa sinigang na bangus. Ayan po siya. Sige po, uwi po muna ako para makapagluto na po. Eh, medyo tanghali na rin po. Ngayon po ay 9:35 AM na po. Tapos na po ako magdilig. Pauwi na po tayo. Sige po. Maraming salamat po.